Good morning mga katoda, at medyo kami ay ito sa pilaan ngayon at makikita po niyo mga katoda, medyo mayroon pong ano yung bubong ko, tubig oh. Yan tubig kasi umaambon mga katoda.
Makakatungtong dito kasi. Kaya lang may butas sa ano, di ba yan?
Napakahirap talaga pag umuulan, mahirapan ka mag ano,
Ito sa gitna ng kapatid ko. Magpalit kasi ng dalawang mais, ano, hindi ka bibiyaya sa taas.
biyahe kapag ang trapal mo ay may butas din. Kaya maaga ko na pauwi kahapon kasi halos ayaw huminto yung ulan.
So, magpalis ka, makapagpalit ka sa taas. Ha? Oh, yun din.
Pabugso-bugso.
Banahaw.
Mahirap talaga pag laging umuulan kasi kunting ambon lang nagkakaroon ka ng masamang pakiramdam.
Kung tayo na, Mayaman, mayaman na nagbabayad. Babayad ka ba doon? Mahal ang bayad.
Dami namin ngayon mga katoda. Yan mga katoda yan.
Saka doon na lang masyado babae.
Doon. Buhay na buhay tricycle, ganyan dito talaga mga katoda, na talagang tiyagaan lang para may uwi na konting pera at pambili ng kailangan sa bahay. Okay. Ayan, abante na tayo mga katoda. Yan. Abante na tayo.
Ganito talaga ang ano mga katoda, kailangan patiyagaan talaga. Yan, puno na po. Puno na po kami dito mga katoda, oh. Yan, oh, punong-puno na kami, oh. Ano, punong-puno na.
Si Edu Manzano, si Namatay na lang nga yun. Mga artista yung mga pumapasok sa mga ano na magbigay ka ng tabang mga patay.
Napaka ano ngayon, napakarami ngayon mga katoda. Madalang yung pasahero itong panahon ng umuulan. Abante na po tayo. Oh, dami ano. Mga katoda, ang dami, oh. Kabilaan ng pila namin. Kabilaan, oh. Kasi apat na sektor kami dito. Sektor ng Tabi, sektor ng Malis, sektor ng Maungan, sektor ng Punggubat. Kaya kahit malaki ang espasyo ng pila namin, puno pa rin kami. Sa dami ng tricycle. At yun na lang mga katoda. Shout out pala sa mga idol natin dyan na walang sawang suporta. At sana'y palagi po tayong malakas sa ating kalusugan at huwag kalimutan humingi ng tulong sa pamamagitan ng panalangin ng paghingi ng tulong sa mga may kapal. Shout out mga talaga mga katoda sa mga iba pa nating mga katoda na hindi pa natin nababanggit kasi hindi pa naman tayo karapat-dapat kasi mahina pa naman tayo. Ay, tulak na yung kabilang ano mga katoda.
Parating sila.
Samantala yung isang malaki na, peg ko lang eh.
At isang mapagpalang araw po ngayon mga katoda. At maraming salamat sa walang sawa niyong pag-support o panood sa mga video na aking na-upload. At huwag kayong mag-alinlangan na mag-subscribe o mag-share. Isang malaking bagay na po sa amin yun para bilang tulong ng mga content creators. At huwag kalimutan mag-like, mag-comment mga katoda. Huwag kalimutan magpindot ng notification bell upang lagi po tayong updated sa mga susunod na video. Okay, thank you mga katoda at thank you for watching.